Hello po mga Probinsya. Good afternoon. Mainit na oh. Tingnan mo yung gawa ko kagabi. Yan. Nilinisan ko yan dito banda. Doon sa kabila wala pa. Kasi marami ng ano damo. Yan ang gawa ko. Napaulan ako at ano. Ayan. Yan. Yan ang gawa ko. Inaano ko yan kagabi. At saka dito malilim, umalamig. Yan, puno ng atis. Tsaka bulaklak dito. Oh. Tapos, nanguha ako ng bayabas. Ito medyo maliit pa. Oh. Lalaki yan. Lalaki at lalaki yan. Maliliit pa. Doon sa dulo, meron pa nga oh, dalawa. Kuha ako doon. Dinala ko na sa ano, may lamisa. Lilim. Doon sana ako kasi kunin ko yung mga damo doon. Kasi mahaba na, ayaw kainin ng kambing ng ano, yung mahaba ng kugon baga. Tapos yan, nag-umpisa na ako dyan kalahati at saka doon sa punta. Ayan, napakainit oh, tingnan mo. May lakad ako ngayon kasi magpapa-enroll ako. Inaantay ko lang yung ano, kumuha siya ng barangay clearance. Wala naman ding treasurer. Tapos, ano, samahan ko na lang. Kaysa isama ko na lang yung mama ko para isang lakad lang. Kukunan namin ng national ID. Wala pala siya national ID. Gagamitin niya. Kailangan pala meron. Eh, gagawin namin ng ano. Tapos kukuha ako ng tawag nito. Ano niya. Ay, samahan namin doon sa galleria. Kasi pupunta kami muna doon. Tapos magpapa-enroll. Hahabulin namin yung oras kasi bukas may pasok pa ako. Saka doon sana, ayan, malinis naman sa harap, may mga dahon naman doon, eh, napakainit. Bago ko na yan anuhin mamaya. Hapon-hapon siguro. Tapos wawalisan ko doon banda. Dito, nagwalis na ako. Doon banda, wala pa. At saka dito, malinis naman dyan. O, walis-walisan ko na lang konti. Saka may kukunin ako dito yung puno ng saging kasi hinog na sa puno, oh. Hinog na sa puno. Ayan, oh. Hinog na siya.
Yan. Hinog na siya sa puno. Kukunin ko yan. Ay, paano ko ano yan, mainit. Kaya, anuhin ko na lang ng kahoy bago ano. Kasi napakainit. O, tingnan mo, dito ako sa bakuran ko. Ayan. Tapos, eh, natuyo na, oh. Wow. Oh, tingnan mo. Ang gawa ko kagabi. Talagang, ako, ulan-ulan. Ah, masarap naman kasi gamot yung ulan. Tapos, diyan ako banda, papunta dito. Yun na lang ang anuhin ko. Kasi may mga dahon-dahon, oh. At saka doon sa gilid, meron na. Malilim dito, oh, maganda kasi malamig. Tingnan mo. Malamig. Eh, wala pa yung dingding yung ano ko. Kasi paila ng hollow block yan dyan. Wala pa akong pangbili. Kaya, ganyan. At tingnan mo doon. Malilim doon banda. Yan, oh. Tapos yan, linisan ko yan dyan. Eh, wala pa. Uunahin ko yung ano, doon.